Hello mga kapapang, welcome back to my channel. So for today's video ay ipapakita ko sa inyo yung mga tanong ng mga common questions sa group chat. May mga tindero, tindera chat sa Facebook or yung mga tanong sa tungkol sa chiller ni Papang Pogi. And siyempre sa lahat may mga chiller, ito yung mga applicable na tanong sa lahat may roong chiller sa kanilang sari-sari store. So ano ba itong tanong na to mga kapapang? Yan yung ating tatalakayin ngayon na. Tara, let's go! So ayan mga kapapang, yung common question talaga na problema ng lahat ng mga kasari na may chiller ay kung paano natin patatayuin lahat ng mga produkto natin and kung ano yung inilalagay natin na pangsapin sa kada layer ng ating chiller. Kasi minsan pagka naglagay tayo ng hindi natin nilalagyan ng sapin, natutumba yung ating mga produkto, lalong-lalo na yung mga maliliit lang mga kapapang, tulad ng mga Yakult, mga Delight, Good Day, lahat ng mga maliliit na mga produkto natin na pinapalamig natin. Maaari siyang matumba pagka wala tayong sapin eh. Kasi ano lang yan, mga nakaganyan lang yan mga kapapang. So pag wala siyang sapin, natutumba talaga siya. So ano ba yung nilalagay natin? Ano ba yung pwede nating ilagay para hindi matumba and para dire-diretso yung flow ng air, ng coldness ng ating chiller pababa? So kailangan talaga natin mga kapapang na dire-diretso yung hangin ng ating chiller. Kasi pagka naglagay tayo ng karton mga kapapang, yung iba naglalagay ng karton, naglalagay ng trapal para ilagay sa kada layer. So hindi yan advisable mga kapapang kasi nai-stop yung hangin dito sa taas. So dito lang siya, papuntang baba hindi na siya na hindi siya tuloy-tuloy yung hangin, hindi nagfo-flow. Kaya minsan nag-work hard yung ating chiller, malakas yung pagbuga niya ng hangin kasi nga yung mga nasa baba masyado pang hindi pa siya malamig. Kaya pagka malamig na lahat ng produkto natin diyan mga kapapang, nag-i-stop, automatic stop yung ating chiller. So ibig sabihin, pagka automatic stop, hindi na gumagana, hindi na siya nag-work para may palalamigin pa siya. So di ba? Minus gasto sa kuryente natin. So pagka ganyan naman na flow talaga, mas maganda, mas makakasave tayo. So ano ba yung pwede natin gamitin mga kapapang para sa ating kada layer na hindi matumba yung ating mga produkto? Tara, papakita ko sa inyo.
So ayan mga kapapang, naisip talaga ni Papang Pogi na bumili ng isang bagay na pwede gamitin dito sa ating chiller. So ano ba yon? Ito yon mga kapapang, oh. Yan. Yung tawag nito mga kapapang ay chicken net. Ito yung mga nilalagay sa mga manok, kulungan ng mga manok, yung mga pabo, pato, elepante, lahat ng mga kulungan na pwede natin gamitan dito. Ito yung ginagamit. Kaya naman, ito yung napili kong ilagay sa ating kada layer pansapin natin. Kasi yung ano niya mga kapapang, kita niyo naman, hindi siya masyadong malaki, hindi siya masyadong maliit. Kasyang-kasya pati mga maliliit na produkto natin, yung mga ano, mga Good Day, mga Delight, yung mga Yakult, hindi na matutumba kasi nga meron nang magbabalance sa kanila. So paano ba natin nilalagay ito? Siyempre, gugupitin lang natin, kukunin lang natin yung ano niya, yung length ng ano tsaka width, and doon na tayo maglalagay. So papakita ko sa inyo kung paano nilalagay ni Papang Pogi. Ngayon na, tara, let's go. So ito na mga kapapang, nakat na natin siya into pieces. Bali, meron siyang 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4 layers lang yung nakat ko. Kasi yung sa baba naman, hindi ko na lalagyan to. So dito lang, 1, 2, 3, 4. Yan lang. Yan lang yung lalagyan ko ng screen. Yan. So ayan mga kapapang, saktong-sakto yung ano ko. Ganito siya. Bali, ganito yung ano niya. Ilalagay ko para hindi na matumba yung ating mga maliliit na mga produkto, di ba? Yan, so ilagay na natin. Try natin ilagay dito sa taas. Yan. Okay. Yan mga kapapang, magandang-ganda na oh. Yan. Diba? Tagusan yung hangin mga kapapang papunta sa baba. Mas maganda kasi pag tagusan, hindi masyadong mahahagard yung ating chiller. Chill lang siya, di ba? <laughs> Yan, mas maganda pagkatagusan yung hangin. Mas hindi nakakaano sa chiller natin. So lagay na natin yung ating mga ano, maliliit na mga ano natin. Tulad niyan, lagay natin. Coke.
O, di ba? Yan mga kapapang, gandang-ganda na tayo sa ano natin, sa chiller natin. Pero syempre, pagka naglagay tayo mga kapapang, pagka nag-ayos tayo ng ano natin, ng chiller natin, dapat nakapatay to. Kasi ano, sa kuryente yan pagka nakabukas. So dapat papatayin muna natin. Hindi ko lang pinatay kasi para makita nyo kung gaano kaganda yung chiller ni Papang Pogi. Di ba? Yan. So papakita ko sa inyo yung katapusan kung gaano na siya kaganda pagka nilagay ko ng ano, kung gaano katibay yung ating sapin sa ating kada layer ng chiller. Yan, papakita ko yan pagkatapos ko. Ayusin ko muna to. Tara, ayusin ko muna. Diyan lang kayo. Huwag kayong alis, mga bata. So ayan mga kapapang, bali, sa hindi pa nakakaalam <laughs> ng switch ng chiller natin, sa hindi pa nakakaalam, sa mga bago lang naman, yung mga bagong bago makabili, kung hindi alam kung saan yung switch, dito yung ilaw natin ha. Yan. Tapos, yung ating switch talaga, pagka nag-refill kayo or marami yung i-refill nyo na kailangan mong patayin, nandito ha. Yan. Makikita naman nandito may off. Yan, may off, may 1, 2, 3, 4. Yan, makikita niyan. So, iset nyo lang sa off para hindi masyadong mano yung ating ano, yung ating kuryente. Di ba? Pag nag-refill kayo or naglinis kayo. Kasi huwag kayong maglinis ng ganito na naka-open na gumagana yung chiller nyo. Masisira ang buhay nyo. Di ba? O sige, mag-ano na tayo. Maglinis na ako dito. Kaya dyan na kayo mga bata. So ayan mga kapapang, bali nalagay ko na lahat ng mga screen na pwede natin gamitin dito sa ating chiller. So ito mga kapapang, makikita nyo lang to sa hardware nyo malapit sa inyo, sa online, sa mga Shopee, Lazada, search nyo lang chicken net. So ito nabili ko mga nasa 110 pesos yung per yard. So murang-mura lang mga kapapang. Ito talaga yung napakaganda. Kasi nga mga kapapang, pagka maganda yung pagka-display mo sa sari-sari store mo, maganda yung pagka-renovate mo, maganda yung pamalakad mo, siguradong lalago yung sari-sari store mo. So ayan po mga kapapang, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng mga silent viewers. Maraming salamat. That's all folks. Peace out.